Naa mi karon sa New City Hall nagpaabot sa siga sa Christmas light. Ang kauban si Miss Palaka, gilibre ko niya ganina og eat all you can tapos halo-halo. Lami kaayo halo-halo. Thank you so much. Mao ni naglibre sa akoa.
You're welcome. <laughs> Wow, ang ganda. Nandito kami ngayon sa A-Park. Ay, <laughs> A-Park.
Tapos na kami sa e-bike namin sa New City Hall.
<laughs> Galing pala kami sa A-Park. Yan. Karon ngayon, dito naman kami sa New City Hall.
Yes.
Ayan pala. Wow, ang ganda.
Uy, hala unsa daghan na nagatingog uy, unsa diay ron?
Ayun, ako lang dito mag-isa.
Ikaw nag-ani ay katong ikaw na ining ani diri.
Hmm. Hmm.
Gilibot jud ko nimo diri ah.
Oo. Yan, 'di ba di dito na yung mga bato-bato?